Yo, what up mga bossing yan. Dito naman tayo ngayon sa ano, uh, Dinalupihan, Bataan. Ayan. Uh, flea market na naman nila dito. Every ano yung flea market nila dito mga bossing. Uh, tuwing Martes. Ayan, solid dito. Marami mga naglalatag-latag. Dito tayo ngayon mag ano, uh, rebisa. Pambenta natin online. Eh, medyo tinanghali tayo pero uh, okay lang yan kasi meron pa tayo makukuha. Mga bossing, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa YouTube channel mga bossing. Magkano mga bonnet na yan?
one hundred, may Nike dyan, Aeropostale.
Mura lang. one hundred to mga to.
Wow.
Diba lang yan, Dre?
Nike. Kaso walang tag.
Trabaho yan.
Yung mga ano, uh, may naispatan tayo mga bonnet na Nike kaso mga fake lang. Ito marami mga bag mga bossing oh. Kaso wala ata to.
Wow.
Daming bag dito. Kaso parang napilian na yata. Chris Christian Date. <laughs> Solid. Solid yun ah. Kala ko paldo na. Ikot pa tayo. Tayo mga bossing. Unang spot natin, baka sakaling may maribisa pa tayo rito. May mga bagong bukas sila dito, mga short. Tsaka ang mga pambata. Ito may carpenter na ano, short. Mga carpenter na ano, above the knee. Kaso pambabae. Hanap pa tayo. Yung mga bossing, may naispatan tayo. Ito.
Two ten.
Raiders. May magkano sa mga long sleeve?
Wow.
one eighty.
eighty. <clears throat> Maliit yata. Large. Naispatan natin sa malayo. Raiders na ano, long sleeve. Ayan. Size large. Mga bagong bukas lang to. Ang mga iniwan nila. Iniwanan nila. Ito po.
Padres mga bossing. N F L, ano pa rin to? Ah, baseball. Solid. Mga bossing, first loot natin dito is ano, Raiders na long sleeve. May mga ano lang siya. Ah, may mga damage lang konti sa print. Meron pa dito sila mga selection, no? Mga t-shirt. Ganda. Ah, U S Bail. Kaso mga naselect na to. Mga tira-tira na lang to. To champion. Champion na ano, patay-day siya mga bossing. Tsaka maganda size. Kaya magkano mga dito? Oh, ayos, one hundred pesos lang. Kunin na natin yan. Napakamura. Maganda. Mga printed na ano. Ghost face, ano to. Solid, check natin champion. Nasamahan yan mga bo. Mga kasama nung nasa taas. eighty pesos lang. Hindi ko sure kung mga bagong bukas to. Pero uh, ano, uh, rebisa lang tayo dito. Ganda nito. Vintage siya na ano, uh, random lang. Swerte nung nakauna rito. Ang magaganda lumabas. Yan, sana makadali pa tayo. Let's go.
Hoy, mamili kayo! Meron ma'am, may blue. Sige, sukatin nyo, sukatin! Ay ma'am, thirty-five lang yan. Yung hinihipo mo na yan. Oo, tatlo isang daan yan. Ramon po yan ma'am, napakaganda po ng tela niyan. Cotton ako. Eh, mamili medyas, tapos na ito na po. Iconic, iconic. Hoy, sige, mamili lang kayo, ha? Opo. Wala na po, ma'am.
Boom, solid na ito. Mga bossing, ayan. Paano siya? Jets. eighty pesos lang to. Solid. Daming magaganda rito. Kaso mga iba, ah, may mga issue. Kaya magkano dito? eighty pesos lang din.
Oh my God!
Solid. Kaya mga bossing, nakarami tayo rito. Ito yung mga final hits natin yan. Itong Atlanta Braves. Tsaka to, World of Warcraft na t-shirt.
Wow.
Ito, Edmonton Oilers. Yan, Brooklyn two thousand thirteen.
Wow.
Tsaka to, yan, Liger. Tsaka to, ayan, Winnipeg Jets. Ganda nito. Raiders. Tsaka tong Champion, ayan. Ah, bali eighty-five pesos lang mga t-shirt. Ay eighty. Tapos itong ano, Raiders one fifty. Ito, one hundred. The rest, ano na, eighty pesos na mga bossing. Nakarami tayo. Ang mga bossing, may nakuha pa tayo rito. Nakakuha tayo ng ano, Tommy. Tommy flag. Ganda ng ano design.
Wow.
Panited siya. one hundred pesos lang daw to. Tsaka to, Carhartt. Kaso pambabae. Sayang to. Pero kunin natin to kasi may buyer tayo. Pambabae. Tsaka to, ayan, Vikings. By Majestic. Ayan yung logo niya. one hundred pesos lang. Yung bayad na tayo. Nakaano tayo rito? Sampu. Yung dami nating nakuha.
Wow.
First spot natin. Nakasampu tayo. Bayaran na natin. Kaya bayaran ko na to.
Oo, nung linggo.
Marami sila nakuha.
Apat, lima kay Kevin.
Hindi nila pinagkukuha yung mga ganyan eh, no?
Bigay ko naman kay Kevin two fifty.
Okay na rin. Ano yung pinunta ka sa bahay o dito mismo?
Sa linggo, nung linggo.
Saan?
Palihan.
Ah, sa Palian.
Kasi nga inaano ko baka mga nabasa dahil nakasako ng
Solid na rin, oh. seven fifty. Dami. Shopping. Ay, mga bossing, nakarami tayo. Ikot pa tayo. Hindi raw pala nila kinukuha yung mga ganun. Yung mga nauuna. Solid. Dito naman tayo.
Let's go. May mga nakatabing ano dito. Ah, mga t-shirt.
Wow.
Kanino kaya to? Kaya! Pwede ba to? Pwede pilihan? Itong nasa sako?
Wow.
Pwede pala. Pilihan ko ah.
Magkano daw dyan?
Magkano ba rito? Sige, sige. Pilihan ko muna. Ayan, napilihan na pala yan mga bossing. Tsaka medyo mabigat. Ah, two fifty daw. Pero napilihan na siya ng ibang selector yan. Ah, yung mga tira may mga ano. Ah, napilihan na ng mga maaga. Bossing, dito sa spot natin. Ah, next spot natin, may nispatan tayong ah, Notre Dame mga bossing.
Wow.
Ayan, din nila kinukuha itong mga to. Champion brand siya. Ganda pa ng size. Size X L. Ayan. Solid. Legit naman siya. Ganda nito. Tsaka pa-embroid pa yung ano niya, nakasulat. Kunin na rin natin. one eighty. Pwede na. Minispatan pa tayo rito. Uh, Notre Dame na naman.
Oh my God!
Champion again. Champion again yung brand. Ang ganda. Kaya magkano dito? Sino po yung nag...
Magkano yun? Magkano?
Magkano kayo jacket?
Woo!
Eh, may nispatan tayong champion eh, no?
Wow.
May champion shirt. one fifty? Tingnan ko nga to kaya. Itong ano na to. Malaki ba? Maliit lang siya. Solid. Embroid. Size small siya pero medium yung fitting nito. Para sa parehas size. Nakadalawa tayo. Check natin yung short na yan. Ito mga bossing yung champion short oh. Ang laki. Size two X L. Yun lang may butas. Sayang. Magkano dito? Sayang. Ang laki ng butas.
Sayang yan, ang ganda pa naman. Sayang ka. Okay, kunin ko na to. one fifty na. Yung mga bossing, yung pack up na tayo. Grabe, napakaraming nakuha natin dito. Tapos ang mumura. Eh, uwi na tayo kasi maglalakad tayo ngayon ng permit ng aking ano, uh, business permit mga bossing. Para dun sa mga pwesto ko. Para ayan, tuloy-tuloy yung ano natin. Ayan, solid. Thanks God. Let's go.
The next day.
Mga bossing yan. Uh, withdraw muna tayo nung kinita natin nung last episode. Solid. Tapos ikot na tayo ulit sa mga ukayan. Yo, what up mga boss? Yan, dito naman tayo ngayon sa ano, uh, Florida, Pampanga mga bossing. Uh, ano, baha rito. Lakas ng ulan.
O, sa akin na kayo.
Pero ayan, tuloy pa rin tayo sa paghan. Grabe, basang-basa na tayo. Yan, dito naman tayo magre-rebisa ngayon. Every ano nga pala yung latagan dito. Uh, every Wednesday. Sana makadali tayo rito. Uh, rebisa lang ulit tayo rito mga bossing. Marami ng mga nauna sa atin. Medyo madilim. Yung mga bossing yan, ano natin, first look natin dito. Nakakuha tayo ng ano, ah, uh, ayan, Rebel eight na ano, t-shirt. Kaya Rebel eight mga bossing. Ganda. Ah, paano siya? Ah, patay-dye siya mga bossing. Tapos, ah, big print, one eighty pesos.
Wow.
Solid. First look. Yan, bayaran ko na to kuya. one eighty.
Hindi kayo malungkot pala one eighty.
Tayo next spot natin mga bossing. May na-spatan agad tayo.
Wow.
Burberry. Sana legit. La fake yata. Tapos ano, nasira pa yung bulls. Ay ano, may damage pa. Ganda sana, baliktaran. Kaso fake lang ito. Sayang naman. Tayo rito. Ito may Nike oh. Kaso hindi pala siya Nike. Ibang brand.
Dami rito. Marami silang bagong bukas. Kalkalin natin. Mga bossing, grabe solid yung mga naispatan natin dito. Ah, may naispatan tayong ano. Ah, Stussy mga bossing.
Wow.
Ayan. Ah, small siya pero malaki fitting nito. Siguro mga medium. Ayan, legit naman siya. Ayan, legit. Ah, ayan yung wash tag. Solid. Ah, magkano kaya dito? Kaya magkano rito? fifty lang?
Oh my God!
fifty lang. Tapos yan, meron pa tayo na spot, ano? Yung sleeve. Ayan, no? Ganda. Ayan, C D G.
Woo!
Kaso parang ano, ah, ayan, may issue siya. Pero fifty lang naman to. Ayan. fifty pesos. Napaka-solid na rin, not bad. Dito lang yan sa mga pambabae ulit. Ang grabe. May mga nahahalo talaga sa mga pambabae, mga bosses. Ang ganda rin ito. Kaso, ah, marami siyang ano, mantsa. Not bad na, bawin-bawi na sa Stussy. Na fifty pesos. Ay mga bossing, may bayad na tayo. Sold na agad tong Stussy mga bossing. Ah, napasold natin ng two hundred fifty pesos. Solid na solid. Kaya bayaran ko na to. Dalawa.
Yo, what up mga bossing? Grabe, napaka-solid na naman ang episode natin ngayon mga bossing ha. Pumaldo na naman tayo sa mga flea market na pinuntahan natin mga bossing. Kaya huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel mga bossing. Kaya magkita-kita ulit tayo next episode. Let's go!